Mga kumare, ito na naman ako at maghahatid sa inyo na isang araw na aking vlog. Ayan ang naisip ko nga palang ulam para sa aking anak ay ang adobong ribs. Napakasarap po niya. Ay sana, ayan na nga, ako'y naglagay na ng kawali. Huwag yun ang pansinin, mga kumare, ang aking kawali na yan. Ayan, akala ko may sunog na. At ako'y tatawag na ng bombero para patayin ang sunog. Pero hindi pala at sobrang lakas lang ng aking uling na yan. Hindi po siya halatang sunog.
Paano masabi?
Kita nyo naman, ayan, hindi ko yan sunog. Kitang-kita nyo naman. Ito na nga, ginisa ko na ang aking pangmalakasang ribs. Yan po ay parts ng baboy na yan ay ribs. Kinihanda ko yan para sa aking anak na may sakit nilong araw. Parang baka naman yan ang gamot sa aking anak yan. Nilipat ko na nga pala siya sa isang kaserola at mahirap maglagay, magkulob sa kawali. Napakahirap magpabula. Ayan, para pang mabilisan luto. Sa kaserola ko na lang inilagay. Ayan na nga, at malapit na siyang maluto. At iniga ko na ang sabaw. Yan nga pala mga kumare ay hindi ko na nilagyan ng tubig. Para yung sabaw na yan ay sariling katas ng baboy. Ganun ba kayong mag-adobo? Ayan, damihan nyo lang ang sibuyas kahit mahal. Sana all mahal. Ayan na nga, sinilip ko na ang aking batang may sakit.
Sana all.
Kawawa naman siya talaga. Kitang-kita niya naman pag ang ating anak ay nagkakaroon ng sakit. Tayo mga bilang isang magulang ay hindi tayo mapakali. Full-time mom muna tayo ngayon for the day is video. Yan, pinagluto ko nga siya ng kanyang ulam. Ayan na nga, yan ang aking tirang meron pa akong tatlong Tagalog na longta. Kapartner na, hindi mawala ang bagoong ginamos. Siyempre may kanin na ako. At meron din siyang kanin. Yan po ang kaldero namin ay talagang dyan pula ang tagariyan niya sa lamisang yan. Ayan, bumangon na ang aking bagyo na kiss. At sabi ko'y kumain na at sayang ang ano, lalamig ang kanin. Talaga naman tayo ay full-time mom ngayong araw. Kailangan nating alagaan ang ating Junakis na may sakit. Ayan, sabi ko sa kanya, kumain siya ng madami. At para bukas tayo makapagtrabaho naman. Tayo po ay absent ngayong araw sa trabaho. Ayan ang mga kumare. Ganyan ba kayong mga kumain? Nakasakol. Talaga namang feel na feel ang pagkain dahil meron tayong long time na napakasarap yan. Tayo po ay kumain ng pang-Pinoy na pagkain.
Kanina gusto mo akong lamunin eh. Kaya nga.
Talaga naman pag tayo ganado ay sakol tayo. Hindi tayo gagamit ng kutsara. Ayan. Tinignan ko ang aking Junakis ko siya ay lagnat pa. Sa tingin ko ay lagnat pa nga siya dyan. Sabi ko ay kumain na madami, uminom ng maraming tubig para madrain ang init ng kanyang katawan.
Mahirap po pag ang ating Junakis ay nagkakaroon ng diferensya. Abala sa trabaho, syempre kailangan natin siyang alagaan, di natin pwede siyang pabayaan. Yan, kita niyo naman sabi ko kumain na at pag nakahalumbaba pa, hindi ang pagkain. Pasaway ka na talaga. Pag wala ka nararamdaman, hindi kita maputap-tapan dito sa bahay at kung saan ka nagsususuot. Diyos ko, mga bata talaga ngayon, kailangan talaga lagi ng